Hi mga mes, so karon mes, Sabado na, so maka 18 na mi ron, so padung na mi sa mong gitrabaho na sa GH.
Naka 1.8 na mi, guys.
Maka 18 na mi, nang duha na sig Marites. <laughs> So padung na mi sa mong gitrabahoan.
Kabugnaon sa kabukiran.
Bugnaw yung kabungkiran. <laughs> Magani, kuan ba, di, wa na luya-luya sa TH.
Ang aircon.
Hapit na. Girl, wa pa na init by first ko pa.
Sada kay among lugar, guys.
Sada kay guys, sada kay ang mga view.
Mga kames eh.
Mga mess, mess.
Mga kames. Sada kay among lugar, mga kames.
Sada kay siya.
4 hours among aircon.
Kami price ko among aircon, dili baho. <laughs> Wa na mga mes sa tiya, chiche, wa na. <laughs> Kurog ang tuhod.
Bakit kay mga kami?
<laughs> Sabi na, kurog ng tuhod.
Kurog ng tuhod, mga kami.
Mes. Kurog na among tuhod, mga mes. Bida kayo. Pero hapit na maabot. Pero maka 1.8 na gid meron. 1.8 hapit libo. <laughs> Kurog ng tuhod. Magana nice ko nice anggot ngula pa.
Hi mga kames.
<laughs> Hapit ni mabot. Dugay ka mong sa kamis, Eva, wala pa, naulahi. <laughs> Pilipata ito ginawa niya. Yes, hapit namin naabot.
Ito na among mga kames.
Sa tuhod, kurong tuhod na che. <laughs> Sinubida. Hapit namin naabot. Wala nga pa taron ba, ganing lim, ay unam na ta. Kay si Inchong, kay sa lampas gibutan tayo panseng. Sa lampas gibutang. Uma na akong kuan uniform.
Siya mo saan pag vlog-vlog siya?
Nabot na may dere, nabuang <laughs> sig picture picture. Sara labas.
Plastic kayo.
Nabala kasi Auntie Diding kay wala plaster.
Nakita mo akong pangag.
<laughs> So, okay ra ng pangag, okay ra mga miss. So, rabot na may dere mga miss. So, walay ta pa zero, zero man ni ron. Ara siya miss. Miss, welcome my mansion. <laughs> So, naabot mi sa among mansion mga miss, arong mansion.
Na, ambot lang.
Ay, hi, po siguro mo. <laughs> Ay, ba?
Hi, mga kamis.
Dapat din sila. <laughs> Ano ay sa si Mama Didi sila. Na-black kasi ang namin.
Kato maang sound sa lang.
Wala pa wala lahi ang lahi ang kamera ani.
Unsing. <laughs> Si Miss dali man sa mahaw.
Ay, mo na na mi.
Lami ala sila lang mga miss ay.
Kayo. Basta siya ni. Oh, basta hon.
Si mahaw mahaw.
Na kanang daghan. Mga bulad oh.
Mao ni percent.
Ah.
Ide ya.
Ay, lalain tay. Good meg pamatdan. Taras. Tara akong kaman. Sila mga miss so. Si Jeche nabili niya guantes pero may pang anyos na pod. Nalat. Sila po ulit sila pansin. So, nagsugod mga miss order na kay maputbol lang sila vlog. Mes, so karon sa Sabado man nagkuan mi, nagtrabaho mi og mamatdan. So ato ipalaila-ila atong kauban kay nangasuko na sila. Ah. Ay sa ay sa ay sa ano na pala mo ni.
Kami.
Mo na si Ma'am Che Che Mamatdanay.
Mamatdana.
Ya ba si okay kaya daw na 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 18.
Naka 18 na mi karon, mga kami.
So mo na si Miss Che Che ato ya pala ilang uban. Magpa di daw sila suko sila nga ako ra nag-vlog vlog is kuano. Go sa mo na si Mama Didi.
Ina nga mao na, ina ba nga mao na among trabaho.
Mo ni among trabaho mamatdanay. Abi nag kamir.
Idol.
Mo na si Miss Mimi.
Pras mga anak.
<laughs> Ayan yung kinabi sa mga pobre. Loy kay sila.
Ah, bit-bit kundang.
Sa nga, mga lalay lang armas.
Oh, ara. Ito si iba ko sa saan.
So ato ato na ang duha ka buok kay nagdenlain. Sig Martes. <laughs> Maling eh, ma. Mo na si Miss Judith alias Marites. <laughs> Di na mo. Data mo dol kay Manigbas wala si Miss Eva. <laughs> Alias si Kan Marites. Na naglain mo duha.
Isod po. Naulahi man nga paktay di ano na lang gidala.
Isod po, tapos na kita tanan, abi pa lang masilang tag istorya.
<laughs> Mga football naman. <laughs> Liya, ba sa balay. Ikapila pa ni mo ron, ma?
Kalima pa taon da.
Ay, bandog nag-uban mo kay kaparehan mo agi di. Ay, nagsabot man na ni. 1.5 na mo. Eh, dapat kami upat mag-uban may kay mga 1.8 mo gud may.
Mo na yung trabaho ng mga mes, namatdan me. Pagalo na sana magsaking na pud me.
Kuha na na siya kanang background music ba.
Wa na. <laughs> Kwinda-kwinda man sila mga mes. <laughs> Nagabaan. Na one Na giulan.
Kada man una.
Nana dani lay aw lay. Nana na dani.
Pa din gibili na siya.
Oh, ako magikuha ang kantis da. Kwinta pa mo. Sunod yan mo kwinta.
Kwenta pa more.
Taligsik na.
Ito, hapon pila na.
So, nitaligsik siya mga mes. Mubalik na mes among gitrabahoan. Nano nagkwinta-kwinta man na himong 1-8 na pordoy na. Sa nang mo mes. Yes, nito na me. Vlog, vlog, vlog na ko. <laughs> Manito na me. Ni ulan na po. Sa chichi, chi, ima ni sarante ba? Ima magikwinta imo ni ulan mi noon.
Vlogger ang baka o kabayo.
<laughs> Ni ulan na po siya mes. Ah. Nagmartes na pa ni silang tulo. <laughs> Alas. Na may trabaho mes, ni taliksik na po mga mes. Ga. May kapatdan dyan ni mga mes. Kaya sa Lunes may magsaking. Para si Mads Dili. Kita si Mads Dili na. Mga mes, padung na si Madilin. Naguna-una. Og si Tiche Che. Tayo mang gisumpang ulan, wala. So ni dagom na sa tung init ngitag ulan karon ni ulan ngitag init wa gyud. Pinugog gyud ani. Mes, so karon mga mes, nandang na mi mga mes. Adlaw ng Sabado ron, so naka-full na mes, naka 1.8 na mga mes. So akong kauban so sila maklay. Oh. Grabe ate Cheche bay, naka 1.8 lang gusto maklay. Oh. Para sa mga mes. So yung maklay kay naka 1.8 na. Miss, nanguli na gini mga miss arang mga kauban mga miss. Naguna sila miss kay na pool na sila naka 1.8 namiya din sila buhi.